What's up guys? Welcome back sa panibagong video. Welcome back sa part eight ng Minecraft. So, tatandaan nyo naman po guys nung part seven, pumalpak po tayo gumawa ng, ng portal. Ngayon po inayos ko po. Ito po. Saka may harang na rin po guys. At tsaka, nakaano na rin po kami ng ito po. So, pwede na po namin i- ano yung sword namin. Gusto mo ng ga ga dame, gamit pa? Dalagawaan kita.
Wala pa.
Ito. Ito. Naku. Oh, muntik na. Sa'yo na lang tong ano ko, luma ko.
Yan.
Ala, ayaw makuha. Wait, wait, wait. Ayun. Sa'yo na lang to.
Hmm.
Kuha mo na.
Hmm.
Tar, akin na yung tas ipakulay na natin. Dali yung shield mo na lang.
Kukuha ko ng shield ka. Hmm.
Tapos, kahoy.
Ay, may shield ba dito?
Eh. Oh, Alexa, shield.
Thank you.
Sorry guys kung... Sorry guys ah. Pasensya nyo na po guys.
Ano ba lalagay ko na dito? Ay, bakit hindi pwede?
Tara. Ha?
Bakit hindi pwede? Hmm.
Dali! Man. Ako na. Kailangan mo pa ng ganito oh.
Yung ganyan?
Yung lapis lazuli. As, ni? Dali, tanggalin ko muna lahat ng gamit ko. Kailangan pang nakatanggal eh. Ako muna.
Hmm.
Dito lang sa taas ha.
Ngayon number one.
Opo.
Hmm.
Para konti lang nagagastos. Kasi konti.
Oh, bakit wala sa akin?
Ang dali lang. Ako pa eh. O, ikaw na. Okay, upgraded na.
Oh, bakit wala rin sa akin?
Ta?
Oh. Hmm. Hmm.
Mm, kita mo sa'yo?
Hmm.
Ilagay mo dyan.
Uy.
Sira pa kasi, sira na kasi eh.
Kaya hindi na pwede.
At ganito na lang muna. Ha? Pag, okay lang na. Ganito na lang muna.
Sige.
Yung sword mo na lang. So, yung, yung ganito, espada mo na lang ipakulay mo.
Para?
Opo. Gal- ang ganda.
Huh?
So, pasok po tayo sa portal. Bilisan mo. Kunin mo na yung sword mo. Nandito yung sword. Sword oh. Yung mga sword. Dala tayong extra. Tara na, mag-mine na tayo. Mag-mining, mag-mining na tayo.
Kukuha ako ng pangkain ko.
Kuha ka.
Wala akong pangkain eh, carrots lang.
Nandito oh. Alam mo yung food, food storage natin. Dito oh. Sa kabila. Dito oh. Sa naka-open. Dito oh.
Yan.
Sa baba yung sayo.
Dito.
Yung sa baba.
Ito.
Opo, yan yung mga sayo. Ba't hindi yung bread na lang?
Ito. Sige, ay ito. Ito.
So, tara na po guys. Tara na.
Under portal. Woohoo! Oh,
Gawa kaya. Eh, wag na.
tayo.
Wow, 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 wow. What's going on? Wow, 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 wow. Ano? So, kung na, makikita niyo naman po. La, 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 la. Dito, kung ito po. Grabe yung character mo, Alex.
Oh.
Hmm. Dito po, inayos po namin. Ba't? Ah. Tara dito.
Papatayin natin si Santa.
Si Santa.
Oo nga si Santa.
Sa
Kasi, ay, si Santa Nas.
kukuha tayo dito ng netherite. Pero joke. Di pa natin yun, hindi pa natin yun makukuha kasi, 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 ayo, yun ang ayaw ko.
Netherlight.
Bakit? So, may secret kami dito, guys.
Pagkabok.
Para pag medyo maano yung kalaban dito kami. Dito tayo maghanap.
Huwag natin yan aawayin ah.
Dito tayo maghukay. Dito tayo maghukay.
Well, pero wala akong ganyan.
Ito oh, may extra pa ako.
May isa pa? Woo. Thank you. Oh.
But balik ka na lang sa portal, akin na yan. Kasi pasira na to eh. Kuha ka na lang dun ng isa. Akin na lang yan.
Hmm.
Kuha ka dun sa portal.
Ah, si, San, si Ga- Gas. Si Gas nandito.
Pabayaan mo yung ghast na yan. Kung sino man yung ghast na yan. Ay, sira na. Try natin dito humanap kung sakaling may makita tayo. Bali, digging down pa. Digging down pa. So, dito banda, dito natin hukayin. So, dito na. Try natin hanapin. Wala.
So, hindi po ako makaakyat.
Ano to? Saan na tayo? Saan ka na?
Hindi pupunta sa Ender Portal.
Oh, ba't, ba't ang tagal? Ba't, ba't?
Siyempre may mga taas pa eh. Hindi ko kaya.
Kunin na natin tong mga blocks.
Hindi ko kaya pumunta.
Dali.
Escape ko. Oh, my phone. Oh. Woohoo.
Tara. Hmm, halika na. Tara. Aalis tayo dito. Hanap tayo ng ano.
Gold.
Mm-hmm. Pero kuha pa. Yan na na. Pero kuha muna tayo dito ng ano. Ayun yung ghast to. Oy, ghast. Oy, nandito ako. Ayaw pansinin. Kuha muna tayo dito. Kuha muna tayong maraming pickaxe natin. So, cut ko muna dito, guys.
Oh.
So, nakulangan po kami guys ng stone. Out of stone kami. Kaya, magano tayo ngayon? Magkukuha pa tayong stone para makagawa ng maraming pickaxe.
Sige lang, alas. Tuloy mo lang dyan. Tagagawa lang ako dito maraming pickaxe. Puno na rin tayo ng chest. Saan kaya natin?
Saan ka na? Saan ka na? Sa bahay mo ka?
Opo. Sige, kuha ka lang muna dyan.
Pwede na to. twenty-four.
Okay.
Hindi ko.
Gawa tayong marami.
Oh.
Halika na. Tara na, punta na tayo sa portal.
Kukuha tayo.
Kuha na tayo. Tara na. Halika na sa portal. Okay, punta na po tayo, guys. Wow, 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 wow. What the... Ah!
Hmm. May isda na.
Oh, bilis. Uy, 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 uy.
Ah, si San... Si Gas.
Oh, nahil... Kahit ako, nahilo ako dun, guys.
Si Gas. Si
Sige, gas. Oy, gas. Kilo?
Gas. Gas. Hindi mo. Ah.
Ingat.
Ah. Kailangan kong doon.
Pasok ka sa portal. Pasok ka sa portal.
Kakakalaban mo si Santa Claus. Ay, Santa. <laughs>
Kailangan na natin kasi, guys, na kailanganin natin dito ng bow.
Ah, si Santa.
Ayun, tamaan siya dun.
Meron pang Santa dito. Na. Ah, nandito si Santa. Meron pa ulit Santa dito.
Halika na sa akin. Asan ka na? Kailanganin natin ng bow. Kunin ko lang yung bow ko. Diyan ka lang. Diyan ka na. Huwag ka na pupunta. Ako na kukuha. Grabe naman. Ang hirap dun.
Kailangan natin sila.
Hirap talaga dun, guys, makaalis.
Kailangan natin, haharangan ko na ito ng bato ah. Para hindi Maapoy yan.
Mahirap dun ah. Kunin ko na rin yung bala mo ah.
Opo.
Tignan ko nga kung may bala ayun. Ayan na natin. Collect. So, marami po tayo guys na bala ng na, na araw. Pwede natin silang siyang mapatay.
Hinalangan ko na ah. Ah, kuya.
Mm-hmm.
Para hindi tayo makita ni Santa.
Let's go. Wow, wow, nakakahilo.
Meron na tayo.
Nasaan, nasaan?
Ayun, ah, si Santa. Meron na tayong... Oo, diba?
Nani?
Ang galing, diba? Meron na tayong... On. Ah, si Santa.
Nagulat siya eh.
<laughs>
Okay, saan pa yung isa?
Titignan ko. Ah, nandito yung isa. Nakita ko yung white. Ah, may slime. Bata, may slime, ano? Ah, ah, may slime.
Boom.
Ah, ah, ah,
Ayun. Kailangan natin yung mga yan.
ah, ay, ah, patay.
Kailangan natin makapatay ng skeleton eh. Kunin. Ay, ng blaze.
Blaze. Yung,
Hmm. Tara, tara na, punta na tayo kay Satanas.
ah,
Pabayaan mo na yan.
kain lang ako. Bread.
Dali. Gawa lang ako dito ng palatandaan.
Bread for you.
Gagawa lang palatandaan. Para alam natin daanan natin. Okay, first.
Ah, may Santa na dalawa. Santa na. Ah, may isla.
Alex! No! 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 No, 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 no! No! No, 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 no.
Patay.
No! No, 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 no.
Patay.
No, no.
Ah.
No!
Oh.
Ah! Babalik tayo.
Papatay na rin ko.
Ah, balik tayo. Tara, balik, balik.
Ay, shit.
Saan ka nahulog sa lava?
Hindi. May nahulog rin na slime.
Sayang. So, mukhang end ko muna dito yung video, guys. Sana naman po nagustuhan niyo po. Nagustuhan niyo po, please mag-iwan po kayo like and subscribe.